Good morning mga kabayan. Tayo kabayan. Pakainin natin yung ating alaga ng ano kabayan, yung uh, kamuting kahoy. Kamuting kahoy kabayan yung pagkain niya. Di. Ito po, kamuting kahoy ito kabayan. Tadtarin lang natin para makain nila ng maayos. Kabayan, kamuting kahoy ito. Gustong gusto nila yung kamuting kahoy. Di. Kain ko ng kamote ha. Gusto ng kamote ha. Sarap ng kamote. Ha? Kamuting kahoy kabayan. Ito po kabayan, oh, mga kamuting kahoy ito. Ating tatadtarin kabayan para makain nila. Kasi pag di tinadtad, hindi nila makakain. Kasi yung iba matigas. Kabayan. Kamuting kahoy. Pagkain ng mga cute. Di. Kain ka ng kamote ha. Ubusin mo to ngayon ha. Hanggang tanghali. Mamayang hapon pa. Meron ka pa doon pagkain. Hmm? Di, di. Ubusin nyo to, ubusin. Di. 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 Huwag mo ako kakagatin ha. Binibigyan kita ng pagkain. Huwag mo akong kakagatin. Hmm? Naalagaan ko kayo. Hmm? Hindi ko naman sasaktan yung mga anak mo ha. Huwag mong aawayin ang nagpapakain sa'yo at nag-aalaga ha.